One, two, three, smile. Apa, last, last one.
Tuloy-tuloy ang paghahatid ng libreng serbisyo ang Local Government Unit ng Iligan City kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno katuwang ang mga kapulisan ng Iligan City sa Barangay Kalilangan, Iligan City. Ang naturang programa ay aktibong nilahukan ng City Health Office, Bureau of Fire Protection, PSA, Task Force Iligan, Special Action Force, City Information Office, PhilHealth, City Engineers Office, Social Security System kasama ang mga personahe ng Iligan City Police Office na namigay din ng libreng tuli at gupit.
Maraming salamat po sa ating butihing Mayor, Mayor Frederick Siao, sa ating pong City Director, Colonel Reynante B. De Los Santos, in behalf of RMDO 10, Police Colonel Michelle A. Arban, ang Iligan City Medical Dental Team ay nagsagawa ng Oplan Sulit para sa mga edad po 5 hanggang 10 taong gulang.
Ang nasabing programa ay naglalayong makapagbigay ng akses sa mga mahihirap na komunidad at makabenepisyo sa libreng serbisyong pangkalusugan, edukasyon, libreng gamot, livelihood, legal assistance at iba pang pangunahing pangangailangan para makatulong sa mga residente ng Barangay Kalilangan.
Mula dito sa Barangay Kalilangan, Iligan City, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.